Mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So andito na naman po tayo ulit mga kayos. So ngayong araw mga kayos, uh, tayo po ay may i-check. May titingnan po tayo ng makina na D six A B. So ang concern ng driver nito mga kayos ay uh, malakas daw po yung usok dito sa kanyang uh, breather sa ilalim. Tapos uh, isa pa po mga kayos, uh, napakatakaw na daw po sa langis. So yun mga kayos, ano. Pero bago po yan, uh, gusto ko mag-shoutout sa kaya Marlon Umpad. Maraming maraming salamat po kayo sa support at saka sa tiwala. At saka ganun din po kay uh, Kaayo sa John Kitchen na uh, uh, maraming maraming salamat po sa suporta at saka ingat ka palagi sa biyahe mo kasi mga kayos, ito po ay uh, Davao pa, tapos Manila. So yun, malayo mga kayos, so tawid dagat. So yun mga kayos, ano, sa lahat po ng aking uh, mga subscribers, sa lahat po ng sumusuporta sa akin, uh, shout out po, maraming maraming salamat po. So yun mga kayos, tara samahan nyo ako. Titingnan natin po ito yung uh, makina ng bus na D six A B. So tara mga kayos. So yan mga kayos, yung ating titingnan na makina na sinasabi nila na uh, blow by daw. So i-check natin mga kayos. Una, titingnan po natin sa kanyang breather. Ayun, sa ilalim. Ayan. So kung makikita nyo mga kayos, malakas na po yung kanyang usok. Ayun, no. Ayan. Dito, tingnan natin sa dipstick. So meron po siya, kakunti lang, di ganun siya makita. Paano medyo madilim eh. O, buksan natin yung kanyang uh, oil cap. Ito po. Ayan. Ayan, so may tumatalsik. Ayan. Ayan. So, lakas po ng talsik niya mga kayos. Ayan. Lakas. Lakas na po ng talsik niya. Sign na po yan na blow by. Ayan.
O, yun mga kayos, ano? Uh, kitang-kita naman natin na napakalakas ng kanyang blow by. Kanyang uh, pressure dito sa kanyang uh, oil cap, tsaka doon sa breather niya malakas. D six A B po yan mga kayos na makina. Mga kayos, uh, nap-, napaandar na po at uh, nakita po natin na napakalakas na nga po ng uh, usok sa breather niya. At saka ganun din po dito sa kanyang uh, oil cap, no? Makikita po natin mga kayos ang uh, kapal ng usok ng puti at saka yung uh, talsik po niya, malakas na po. At uh, yun na nga po yung uh, sign na pa-blow by na nga po itong makina. So ang hatol po natin dito mga kayos, uh, overhaul. So kung kaya po natin dudukutin, dudukutin lang po natin. Pero pag binuksan po natin na uh, masama na po yung tama niya sa ilalim, uh, malalim na po ang kain doon sa ating uh, bearing at saka yung status ng kanyang journal. So doon po tayo magde-decide na dukot po ba o atin po siyang uh, i-general overhaul. So yun lang mga kayos, uh, tandaan nyo po, pagka may gano'n na po kalakas yung uh, talsik ng uh, langis sa inyong uh, oil cap at saka sa breather at ang lakas na po mag uh, bawas ng langis. So pa-check nyo na po mga kayos sa mekaniko. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. At saka press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.